Last 300 guys, last 300. Ayusin mo naman Mir Paul, please lang oh. Ayusin mo naman oh. Nope. Kahit ngayon lang, last 300. Nope. Nope. Burner pa nga to. Feel ko mabait si Mirpor talaga ngayon. Paano masabi? Feel ko sobrang bait talaga ni Mirpor ngayong araw eh. Huwag mong subukan. Nararamdaman ko talaga. napaka ni Mirpor. Okay, let's go with rare. Kunahin natin itong spear. Nope. Nope. Yeah. Nope. Ayun, isa. Nope. Nope. Cargo, are you big eh. Nope. Ay, last horn. Ito muna. Cargo, nasaktan na ako ah. Hindi <laughs> na ako nope. nasasaktan, Mirpor. Nope, nope, airport combined airport <laughs> combined. Wala, no? nope, Otaka. Ayusin ka naman ng maayos. Please lang. Nope. Combined. Oh. Putangin na mo. Please. Please, mirror report Please, mirror report Ayup ka. Legend ka naman. Ramis, Egypt. Legend mo lang. Legend mo lang gago. Kahit isa lang, kahit isa lang pumasok. This long. Ang ino. Digit to. Kahit isa lang. PUTANG INA MO YANG LEGEND GAGO! PUTANG INA! Gago ng legend! PUTANG INA MO! GAGO! Uy! Uy! Sana ulit! Inasaan nyo na! Nagdadasal lang ako eh! PUTANG INA MO! Huwag na na